Hi! So, magluluto tayo ngayon. So, mainit na yung kawali, guys. At magluto tayo ng pambansang ulam at masarap. Ito ang pagkain ng mayaman dito sa ibang bansa. Alright? Alright. Ilagay na natin, guys. Right. Mainit na siya. Alright. Medium heat lang. Right? Perfect. Alright. Dahil ito ang pinakamasarap na ulam dito sa ibang bansa at napakadaling lutuin. So, I'm gonna show you guys. Charan! <laughs> Tuyo! Ayan. Ay, mainit siya. Ay, mainit. <laughs> Ayan, tumatalsik guys. So, eto ang pinakamasarap na ulam dito. Kung sa Pilipinas, mabango-bango. Eto naman, dito naman, pinakamasarap. The best. Oh, yeah? Ooh, yeah. See? Hinugasan ko na to guys. Alright, leave natin ng few minutes. Alright, so nag-brown na siya guys. Ayan, ang bango guys, promise. The best. Kayo, umuulam ba kayo nito? Ako kasi guys, umuulam ako ng ganito. So, masarap siya. Ooh. Leave muna natin ng few more minutes. Alright, perfect. Medyo nag-brown na siya guys. Ayan, ang bango guys. Super, super, super duper bango. So, o, diba? Kakamiss to. Dapat may kamatis. Kaya lang naubusan ako ng kamatis, guys. Ayan, pwede na to guys. Kung gusto mo naman tostahin, pwede. Pero okay na yan sa akin. Luto na yan. Right? Perfect na perfect. Kayo, nagluto na ba kayo ng tuyo? Yee! Okay. Thanks for watching. And ito ang aking gulay naman. And this is my other ulam. Pinainit ko na lang. Alright. So, dalawa lang kaming kakain. Alright. Bye! Bye!